Hello, good day mommies and daddies. This is Doctor Pedia Mom, your pediatrician, and also a mommy, a parent like you. Sa video na to, pag-uusapan natin kung ano daw ang vitamins ng aking dalawang chikiting. Some of my videos, ini-include ko yung mga anak ko and may mga napapa-comment kung ano ba ang mga vitamins nila. Kaya naisip ko na i-share sa inyo yung vitamins na binibigay ko sa kanila. Bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to like the video, share, and mag-subscribe po kayo sa aking channel. Ano nga ba ang vitamins nila ngayon? Currently, may vitamins si Gib, yung panganay ko. While yung bunso, wala po siyang vitamins ngayon. So, bakit? Actually, hindi po ako mahilig magbigay ng vitamins. At kung naging pasyente kita, shout out. Alam niyo naman na hindi ako mahilig magbigay ng vitamins kasi palagi ko pong sinasabi sa inyo na unahin niyo dapat yung healthy food na binibigay kay baby. Kapag newborn si baby, up to six months, kailangan ang ma-receive lang niyang nutrient will be coming from you. Breast milk, breastfeeding. Siyempre, kung hindi makapag-breastfeed, yung best formula for your baby. At hindi po ako magsasabi ng brand kung ano yung formula na best for baby dahil hiyangan lang po talaga yan. Alam naman natin lahat yan. Pero kung magtatanong po kayo ng vitamins for baby sa inyong mga newborn hanggang six months, hindi ko po i-advise yan. Unless kung meron siyang ibang sakit, kung talagang indicated. Ano, sino-sino yung mga kailangan mag-vitamins na kapapanganak? Sila yung nag, sila yung na-admit sa hospital, matagal silang na-admit sa hospital, pinanganak silang may low birth weight, sila yung mga premature, yung mga sakiti na six months, yung sobra yung anemia nila. Sila po yung binibigyan ko ng multivitamins, yung mga drops na vitamins. Pagdating po ng six months, sa anak ko, hindi muna ako nagbigay. Kasi nga, inuuna ko yung magpakain po ako ng masustansyang pagkain. Ito yung mga fruits, mga vegetable. Nagbigay na rin ako ng calorie sa kanila, yung kanin, lugaw. So, yun yung inuuna ko sa kanila at kailangan ma-update ko yung bakuna ng aking mga anak. Kailangan updated yan. Ngayon, kapag nagkakasakit sila, nagbibigay ba ako ng vitamins? Yes, nagbibigay ako ng vitamins at lagi kong binibigay yung paborito kong pang-immune system, yung zinc at saka ascorbic acid. Pero more on zinc ako kasi nagbibigay naman ako ng ascorbic acid kahit hindi sila or kahit wala silang sakit. So, kailan ba ako nagbigay ng multivitamins kay Gon? Hindi ako nag, hindi pa, hindi pa ako nagbibigay ng multivitamins kay Gon kasi Meron siyang good appetite. Ang galing niya po niyang kumain. No, na nasanay ko po siya kumakain mag-isa, kaya kapag gusto kong subuan lang siya, yun ang problem. Ayaw niya magpasubo, gusto niya siya lang. Tapos, si Gib, yung vitamins po niya ngayon is, uh, ano bang vitamins ngayon? TerraGrow. No? Ito, sasabihin ko na yung brand kasi I will just discuss it to you as a mommy and hindi po as pediatrician. Ang vitamins niya, yung available sa clinic ko, yung TerraGrow. Isa po siyang pampatangkad na vitamins. Multivitamins plus C G F. So, meron siyang cholera growth factor. Ito, yung, ito daw yun nagpapatangkad. Kasi gusto ko <laughs> humaba siya, no? Pasok naman yung kanyang height sa kanyang uh, edad, kaya lang mas gusto ko humaba pa siya. And uh, namomroblema din ako sa kanya sa afternoon nap, no? Kasi gusto ko yung tulog niya sa hapon is talagang ma-maintain niya dahil yung growth hormone, talagang meron pong epekto yan kapag natutulog po ng hapon ang ating mga chikiting. So, yun. Kaya nagbibigay ako ng supplement sa kanya dahil hirap nga akong patulog sa kanya sa hapon. Ay minsan, or madalas, wala ako, hindi, hindi ko siya kasama ng hapon dahil nag-clinic ako and then uh, sa mga ibang araw, nag-duty. Kaya binibigyan ko siya ng supplement na multivitamins plus C G F. So, pwede niyo pong gawin yon. Kung nahihirapan po kayo magpatulog sa inyong mga anak in the afternoon, lalo na yung mga toddler na dyan, dahil gusto nila, naglalaro lang sila. Pwede kayong magbigay ng any multivitamins plus C G F. Kailan ako nagbigay ng pampa, tawag dito, pampataba or yung pampagana ng pampaganang kumain? Nung time na wala siyang ganang kumain. Or hindi, hindi walang gana eh. Yung ina-, inuuna niya yung laro niya. So that was uh, months ago, nagbigay ako ng multivitamin plus Buclizine. Ang pangalan ng brand na yun is Biotermin. Effective po siya sa anak ko. At marami nagsasabi, mga pinsan ko na nabigyan ko din ng ganito, mga patients ko din, after taking Biotermin, talagang nakabawi sila sa kanilang appetite. So, effective siguro talaga yung may Buclizine. <laughs> Yan. Pwede niyo pong itry yon para naman sa mga babies po ninyo na inuuna yung laro. No? Hindi mo masasabing wala silang gana kasi pag wala silang gana, sila yung matamlay, may sakit, talagang nadidistract lang po sila. Pero nung uminom ng ganito yung baby ko, napansin ko sa kanya, kahit nagpapasubo pa rin siya, is uh, kumakain pa rin siya. Hindi siya yung ayaw na niya, ayaw na niya kasi gusto niya maglaro. Maglalaro pa rin siya, which is pangit, no? Yun yung mistake ko sa mommy na hindi ko nahayaan si Gib na kumain mag-isa dahil first time mommy, yun, tradition ako noon na sinusubukan ko lang siya at hindi ko siya hinayaang kumain mag-isa unlike dito sa pangalawa ko. Kaya yun, hirap po ako sa pagpapakain sa kanya. Pero yun nga, nung nagbigyan ko siya ng multivitamins plus buclizine, nakabawi. Pag naman po may sakit sila, ang binibigay ko nga is yung merong zinc. So, yun yung zinc sulfate. Pwede po kayong magtanong sa inyong mga drugstore, no, any brand na merong zinc. So, pwede nyo pong ibigay yon. Para sa mga one-year-old and above, magbigay po kayo ng five milliliters. Pare-pareho yan, basta one-year-old and above, five milliliters once a day. Okay? Maganda, dalawang linggo. I think that's it for now. Mabilis lang tong vlog na to. <laughs> Kasi kung nag-wonder pa kayo, yung bang isang pediatrician ay nag-vitamins, ano kaya yung vitamins ni Doc? At uh, syempre as, as pedia, nag-vitamins ba siya or hindi? So, yan, may indication po kasi lahat ng vitamins. Meron ako nakikita mga ibang mommies na madaming vitamins at talagang worried po talaga siya sa vitamins na eh, hindi naman kailangan. Healthy naman si baby, malusog naman siya, hindi naman siya anemic, wala naman siyang micronutrient deficiency na symptom. So kapag gano'n, kahit huwag na kayo mag-vitamins. Minsan nga nakakaligtaan namin mag-vitamins eh. So kapag nakakaligtaan, wala, pwede bukas ulit. <laughs> So yun lang. Ang, ang ipapabaon ko lang sa inyo dito mga mommies, kapag six months below pa lang si baby, huwag na muna kayo mag-vitamins. As long as meron siyang uh, milk na natatanggap from you, that's the best nutrient that you could ever give it to your children or to your child. Like kung formula, kung ano yung hiyang na formula milk para kay baby, go po kayo doon. And then, kapag nag-solid food na siya, yes, you can give multivitamins, kahit ano. Pero mas maganda ma- itanong nyo yan sa pediatrician niya kasi siya yung makakasabi or siya yung, mm, siya yung nakakaalam kung ano yung best for your baby dahil meron ngang uh, indication yan kung ano yung multivitamins kasi meron para sa appetite, meron para sa growth, meron para sa anemia, meron para sa uh, micronutrient def- deficiency. So, ask your pediatrician. And then, pag naman toddler na yan, one year old hanggang five years old, kung kumakain naman sila, nabibigay nyo yung, uh, yung mga healthy food na alam po ninyo, hindi po siya pihikan, kahit walang vitamins. Okay? So, sana ay nakatulong po sa inyo to. At uh, you can ask me, uh, just comment down below, and sana masagot ko po lahat dahil sobrang busy ko. <laughs> So, yun lang. Thank you.